Hello mga ka-super kasari, kamadam, kanegosyante, welcome back again. For today's video, meron akong share sa inyo kasi hindi ako nauubusan ng mga brilliant ideas, no? Kung kailan wala akong budget, yung isip ko, ang daming naiisip. Alam nyo naman si madam, madaming alam, madaming naiisip. Uh-uh. So ito na naman, no? Nakaisip na naman ako ng ating pamigay sa ating mga loyal tumers. Uh-uh. So gumawa ako ng voucher. Yes, level up! Siyempre, nakikita lang natin ito sa mga supermarket, nagbibigay ng mga voucher, gift voucher. So, why not magbigay tayo dito sa ating tindahan? So, pipili ako ng ano eh, ng sampung loyal tumers na talagang pinaka-highest purchase ng taon dito sa Rosejam Minimart. Before, nagbigay ako ng five highest customers ng Rosejam Minimart. So, ngayon naman, ginawa ko naman ten. O, diba? Level up, <laughs> diba? At bukod sa aking mga pamigay, wait lang ha. Bukod sa aking pamigay, kasi ito nga yung kanilang marireceive, isang eco bag na may nakalagay na, hindi pa ito tapos, may nakalagay ng isang calendar, isang pa-t-shirt na may ribbon, at ngayon, may dadagdag pa tayo dito. Marami pa tayong idadagdag dito kasi maluwag pa. Oo. Mayroon akong dadagdag pa sa kanila na pa-voucher na pwede nila ipang grocery sa Rosejam Minimart. O, di ba? What a brilliant idea, madam. Aha. At ito yung aking ginawa. Ito na siya. Aha. Inedit-edit ko lang sa PicsArt. At gumamit ako ng paper na ganito, na pwede pang invitation, pang calling card, pang personal, personalize. Yan. At ito na siya. Charan! Print ko lang D I Y gift voucher ng ni Madam Negosyante. Uh, for only three hundred pesos. Siyempre, marami tayong gagawin nito. Siguro mga twenty pieces kasi ipapa-price din natin to sa ating mga ibang tumers. Lalo sa mga bata, mas gusto nila pera. At least ito pera na Uh, good as cash na ibibili nila sa Rosejam Minimart. O for purchase na lang, hindi pwedeng i-convert to cash. Oo, gift voucher nga na ipapambili nila sa atin. Siyempre sa Rosejam Minimart, <laughs> hindi pwede sa ibang store. Nakalagay nga dito, please present this, this to the cashier upon paying. Valid until December twenty twenty-five. Tapos nakalagay Rosejam Minimart, gift voucher, at syempre may pa-store pa dito. Ayun lang, simple lang kasi ang hirap mag-edit. Sa PicsArt ko nga lang inedit sa cellphone ko. So ito na, nag-print ulit ako, ikakat ko ulit, at ito ay idadagdag natin dito sa ating pa-eco bag. O, diba? Aha, aha. Hindi ko lang alam kung mapansin nila ito kasi nga maliit na ano lang, pero isisilid natin dito. Aha, aha. So, yun lang. Thank you for watching. Shinare ko lang, baka makakuha ka ng idea. So, ilang days na lang ba? Five days to go. Pwede ka pang gumawa nito. Pero pwede naman, ito lang ang ibigay mo talaga. Gawin mo na lang five hundred. O kung galante ka, gawin mo one thousand. Pwede ito lang din talaga ang, pwede naman one hundred para limang gift voucher ang kanilang ma-receive. O, diba? Bibigyan lang kita ng idea. O, ano pa hinihintay mo? Mag-print ka na dyan, dali. Kung may printer ka, may ano ka, paper, pwede naman ang Photo paper, kung ano. Ito kasi maganda yung paper na to kasi medyo magaspang-gaspang. Yan. Oh, gawin mo na to, di ba? So, kung late na para sa'yo, pwede mo gawin to next year, okay? Pag-gift voucher ni Madam Negosyante sa ating mga loyal customer. Level up! Okay, budget na lang ang kulang. Pero mag magagawa ng paraan yan. Tayo pa ba? Aha, aha. So, thank you for watching. Bye-bye. Merry Christmas. Puregold Delivery. Oh. Wow, chichirya. Chichirya pa more. Ang chichirya. Ito muna yung mga chichirya. Yan muna yung mga chichirya. Wow, pamasko ni Puregold. Charot. <laughs> Pamasko ni Puregold. Ang cute. Wow, ang ganda. Pamasko ni Puregold. Charot lang. Uy, naku, tipan mo nga, te. Yan, dami na naman natin box, box, box dito. So, nagdagdag tayo ng mga stocks ng ating panghanda at mga grocery. Yan. Ito dito yung mga panghanda to. Yan. Oh, ang ganda. At ito. Yan. Last delivery na ng San Miguel. Kukuha na tayo ng marami.
Sampu, sampu, di.
Sabi ko, pwede utang eh. Ayaw daw.
Sampung ano, sampung litro, sampung grande. Kulang tag-isa. Ay, hindi.
Kaya ba?
Anim pala.
Dami nilang stock. So, sana all. Ano na? Ay, ayaw mag-ano. Gcash. Magkano muna yun? Sabi ko, check mo na. Okay na yan. Huwag nang titing.
Ma'am, balik siya yung kulang mo sa Mexico.
Magkano lahat? O sige, sulat mo lang.
Dalawa sa... Push. Lima po.
Doon kay ate. Kay ate nakakalam ng ano.
Hindi.
Yeah.
Dapat niya hanggang dito tagay-quarter mo ng mga reduce eh. One, two, three, four, five, six, seven,
Ang halagang twenty-one thousand ay umabot lang tayo ng sampung case na Red Horse, sampung case na Grande, limang case ng maliit, tsaka one, two, three. Limang case ng San Mig Light and Apple. Tatlong lights, dalawang apple. Grabe, ang bilis ng pera. Lagay na tayo dito ng display. Yan. O, diba? Para pag may bumili, kuha na lang sila ng isang case. Para may space pa naman. Yan. Whew. Naubos ang pamalengke ni Madam. Wala na ako pamalengke. Ay, pupunta pa kami ng market ngayon. <sighs> Money, money, money. I need money, money, money. Hello guys, hello mga super. Merry Christmas. Five days to go. Six days to go na lang. Christmas na. Yahoo! Woo! Merry Christmas! So update tayo dito sa ating tindahan. Sa Rosejam Mini Mart talaga naman. Hindi na mapigilan, inilabas na ang mga nakatago sa baul dahil kanina marami tayong mga delivery. Nag-stock na tayo ng mga alak San Miguel Brewery. Dumating pa ang Merry Mart. Namalengke pa tayo. Nakakaloka yun. So, ikot tayo dito sa ating Rosejam Mini Mart. Aha, aha. Ayan, mayroon na tayong pa-display ng mga alak dyan. At ito ay galing sa Puregold. Madagdag panghanda items. Meron tayo dito ang pamaskong handog. Hula mo, grocery mo. May mga nanghula na. Ewan ko lang kung tama ba ang kanilang hula. Aha, ah, kayo nga. Sige nga, halaan nyo nga ito magkatong total grocery na ito. Aha, aha. Ayan, ayan. So, dito yung ating panghanda section. Hindi pa natatapos dahil busy din tayo. <laughs> Nagbawas na tayo ng ito, maalis to. Yan muna kasi may mapasok pa din yung iba. So, dito may kunting-kunting gulay-gulay tayo. Ang ating mga sauce, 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 sauce. Ayan dito, ang ating mga gatas-gatas. Siyempre, ang ating mga non-food items. At yung ating chicheria section. Uh-huh. Alright, alright. Dito ang dami nating bigas. At ito nga, dahil may deliver tayo kay Mary Mart kanina, wala kami, nasa market kami. Meron tayong isang sakong bigas na tig forty-five per kilo. Ang kulang na lang natin ay mga soft drinks. Ito na lang yung ating soft drinks, kukulangin yan. At ito din, kasama yan kay Mary Mart, ito mga G S M Blue, yung mga ano natin, at yung iba andyan sa loob lang. <laughs> Ay, naku, ang ating bahay. Ito na yung ating mga Red Horse Grande. Uling. Ay, nako. Pag magpawala ng uling. Yan. Ang ating ice cubes. Mabenta na din. Aha, aha.
Itong ating department <laughs> store na ito. Alisin muna natin to kasi harang dito sa mga pagmahaba na ang pila. Kaya alisin natin to bukas para maka todo bili ang ating mga tumers. At mabenta ngayon ang mga gift wrapper na ito. Ayan na nga, ito na nga lang yung aking mga gift wrapper. At meron naman tayo dito mga Christmas bag. Mabenta din. Lahat mabenta. Sana all. Sana all. Bibenta tayo kasi ang puhunan nasa paninda na, kailangan makabenta. Opo. O siya. Bye-bye na. Titinda na ako. Bye-bye.